Yan mga idol, good morning. So panibagong video tayo ngayon, panibagong vlog tayo. Papakita ko lang sa inyo itong isang electric fan para ma-aware kayo kung bakit laging nasisira ang ating mga electric fan. Pagka ganito ang electric fan, pag hindi mo nagapan, madali na masira to. Kasi ito ang dahilan niya.
Abangan ko mamaya.
Sobrang dumi.
Ah.
Ayan mga idol, oh.
Bilis na trabaho sa
Oh. Sobrang dumi ng electric fan. Ang alikabok kasi niya, hinihigop ng kanyang makina dito, pumapasok dun sa loob. Ngayon, pagka hindi mo ito nalilinisan, ah, siyempre dahil madumi na siya, ay mahirapan siyang umikot. Ayan, puputok yung kanyang motor, kaya masisira ang inyong electric fan. Yan, pati dito sa likod na to, napakarumi na rin. So, bubuksan natin para malinis to, para tumagal pa ang kanyang buhay. Kailangan alagaan talaga yung mga ganyan. Tapos alagaan natin sa langis. Patayin muna kasi tututok mo lang ito dito. Yan na. So mga idol, bubuksan natin to para malilinisan din natin. Pagbukas, tanggalin muna natin itong pinakang uh, pita niya dyan, tsaka itong lock na to. Yan, tanggalin natin yan para mabuksan siya. Yan, tapos siyempre gagamitan natin siya ng Phillips screw. Be, yung bata. Yan.
Uy, basa.
Bubuksan natin to kasi kailangan matanggal natin ang dumi dito sa loob.
Ate, tapon mo ganun, tapos kuha ka ng ano, sabon, towel, tsaka damit ni Arlo.
At langisan na rin natin to. Napakadumi na nito. Pagka mga ganito, napabayaan mo, hindi mo siya malilinis. Isa sa mga dahilan bakit masisira siya. Ayan mga idol, oh. Yan. Napakarumi na ng kanyang motor. Kapag hindi natin ito malilinis, uh, puputok na ang kanyang motor.
Alam mo nilinisan eh, hindi niya nalinisan na ito.
Masira na siya. Masisira na.
Tagal na yan, di ko na nalinisan.
Yan ang dahilan yan.
Ano ko magtagal-tagal sa tali eh.
Yan. Linisan natin ito lagi. Ito, yung may-ari nito, tamad maglinis.
Dapat naglilinis na lang.
Kasi yung alikabok, itong pinakamotor niya, pumapasok yan dyan. Yan. Linisan lang natin. Di ko na ito babaklasin talaga kasi dito pa lang naman yung pinakang dumi niya sa uh, labasan. Kaya okay pa to na wag natin baklasin yung kanyang pinakang motor.
Ah, electric no, one thirty-three. Na, na one twenty-seven Belt.
Kaya ito lang muna ang ating tatanggalin. Tsaka ito. Ayan o, napakadumi na mga idol. Ito.
Tanggalin natin tong kuan dito, Phillips screw.
Ay, may pinakamahal pa yan.
Malaki-laki na ata yun. Eh, meron pa at ano sa double.
Para makuha natin yung pinakang L C niya. Yan, nahugot na natin.
Ito, two hundred nine, ano, turbo fan.
Yan, may mga buhok na rin siya, oh, di ba?
Malaki-laki na ata yan.
May higop kasi ng mga buhok yan mga idol. Kaya, yan, lilinisan na rin natin to. Yan.
Ito, mini, one thirty-three. Pink, may white, may purple. Ang dami palang damit.
Para matanggal yung kanyang alikabok mga idol. Yan. Para mga higupin niya naman na alikabok, panibagong maiipon na naman siya. Yan. Maliit lang ito. Yan, okay pa yung kanyang busing. Kaya kailangan maalagaan lang to. Kapag pag napabayaan natin yung mga idol, yung busing niya, isa rin sa mga sisikip yan kasi sumisip-sip siya ng alikabok. Ayan ang isa sa mga dahilan yan. So okay na siya. Mabalik na natin itong kuhan. Punasan ko lang ito ng basahan.
Doon ako nakakuha ng mga discount dito sa Shopee.
Ito.
Doon ako sa TikTok ay nakakuha.
Punasan natin ito ng pinakang basahan. Huwag na natin siyang babasain.
May barter-barter yun siya.
Punasan lang natin. At saka lalakas na rin ang kanyang hangin ito kasi maluwag na yung higop niya ng hangin.
Nakakuha na ako discount sa TikTok ay. Sa Shopee wala na.
Ito, napakadumi oh.
Dito na ako sa Shopee.
Open mo.
Wala akong discount doon.
Yan oh. Alikabok.
Sa TikTok kasi may twenty percent.
Oh, diba? Yan ang mga isa sa mga sisira sa ating mga electric fan mga idol. Yan. Ganunin lang natin kung pwede man hugasan, pwede hugasan yan.
Ito, one eighty.
Paano siya nabasa? Hindi siya nabasa.
Ay, mali na ba? May sama ba siya?
Wala na basa na. Hala.
Ay,
Ano siya pagkamusan eh. Ah, mahal dito sa ano, one thirty-nine dito sa TikTok.
Ayan mga idol, malinis na. So ibabalik na natin siya agad. Kasi yun lang naman ang purpose ng vlog natin na to, para sabihin ko lang sa inyo kung ano ang mga dahilan bakit mabilis masira ang ating mga electric fan. Isa lang ito sa mga dahilan mga idol. So babalik na natin to. Ayan. Okay, nabalik na natin yung mga idol. Ibabalik na natin to agad na takip. Ganun lang siya kasimple.
Okay.
Ganyan daw mag-ano.
Kunin mo yan, Ivan.
Nakaano si Lemon Live.
Okay, tapos balik na natin to.
Baliktad.
Ha?
Baliktad.
At siyempre ito, linisan din natin kasi ang loob nito madumi na rin. Oh. Andyan din yung mga alikabok mga idol. Oh. Ayan. Ayan, malinis na. So, ibabalik na natin siya agad. Yan lang naman yung vlog natin ngayon. Ito lang ang vlog natin for today's video. Balik na natin. Ito, ibabalik na natin agad ito. Ito ang nagro-rotate sa kanya. Ito. Ayan. Ito naman ang kanyang switch. Okay, tapos ang boxing. Tapos, sasarado na natin to. So, yan mga idol, natapos na natin na linisan. Ganun lang kadali sa linisan. Itong ganito kaliit na electric fan. Pagka malaki, medyo matagal-tagal din siya. So, maraming salamat sa inyong panonood. So, awareness lang ito mga idol sa mga ating mga electric fan para hindi agad masisira. Maraming salamat. Bye-bye. Patay mo.